Mayroon bang nabibisita dito sa sayo? Wala. Kaibigan Merwin. Ah, wala nakapunta si Mukong dito? Mga kantero, ah, bibisitahin natin yun si ano si kaibigang Merwin. Ah, nagparamdam siya sa akin kagabi. Ah, papunta ako dito sa bahay niya kasi yung bahay niya ah, ano, palinis niya sa ano sa akin. Ah, kaya ah, res, ah, kaya respetuhin natin kaibigan natin, kaibigan Merwin. Ah, pupuntahin ko, bibisitahin ko at saka lilinisin ko yung bahay niya. Ah, meron mang nagsabi sa akin papunta dito. At saka ano mga kanero, ah, pupunta ako. Ah, mayroon akong dinalang maliit yun sa ano, pang-alay sa kanya. Ah, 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 teka na. Ah, shout out pala sa lahat ng mga fans, ano, sa mga viewers natin, no? At saka, ah, uh, Ma'am Ning Naparite, at saka ni ano no, ni ni Ma'am Pretty, ah, Tita Yeye, at saka ni ano no, ni ah, saka ni ano ba yun? Ah, saka ni, ni Mahalin Vlog, ah, shout out no, at saka ni ano, ni sino ba yun? Ah, sa lahat-lahat na yun sa ano, sa ano sa G C ko, no? At saka ano sa ano natin, no, ah, saka ni ano pala, ni ah, Marge, at saka ni ah, Marlene, Marlene, no, ah, shout out. At saka ni ano pala, si Renato, ah, Sir Omar, ah, shout out no sa lahat-lahat, no. At saka pasensya lang kayo at uh, ito lang na kakataon nakabalik ako. Ah, sana magkatulong tayo ni kaibigan Merwin na makabalik ako pag-vlog. Ah, bigyan tayo ni kaibigan Merwin ng ano, yung pagpersa ng katawan natin. At uh, yun sa ano, sa yung Sa bigyan tayo ng ni ano no Jesus Christ no na pag ano tayo sa ano katawan natin. Uh, makonsuelo yung ano, mabigyan ta- tayo ng pagkain at uh, yung uh, pagkain yung ano uh, isang araw katat no. At ano, uh, patuloy tayo sa ano pagpunta dito sa Kaibigan Merwin. Uh, dito pa ako makadaan sa ano yung suba. Ayun. Dito lang ano no, uh, saka pupunta na ako. Kasama ko yung aso ko. <clears throat> Kasi wala akong kasama. <clears throat> Ay. Yung mga kanter. Uh, dito pupunta, yung una-una pumunta namin dito ni Mukong. Sobrang linis dito. Uh, may katao na uh, pagbigyan na ano uh, na ano ko niya kagabi, uh, pupunta ako dito. Linisan ko. Yun. Dito na ako, dito na ako. Yung suba, mga kanter, oh, ang lalim. <clears throat> Maraming bato. Ang kusog yung ano, yung baha. Yung mga kahantol. Uh, magkuha tayo ng ano, ang bugso. Ayun, oh. Ito. Ito. Ang taas naman to. Ayan mga kanter. Lapit na tayo sa ano, lapit na tayo sa ano ni bahay ni kaibigang Merwin. Mga kanter. Uy, bakit ganun? Bakit na ano yun? Uh, puputol. Ayun mga kanter. Uh, punta na tayo. Bakit pinutulan nila dito yung kahoy? Ayun. Ayun mga kanter. Dito tayo dadaan. Sobrang nakaano dito.
Ayun, no. Kaibigan Merwin, ah, dito ako, no, ah, napunta na ako dito. Ah, sobrang nakabagnot mga kanter. Kaibigan Merwin. Ah, dito ako. Ah, no, ibu ibugso ko tong, no, yung kamera ko. Bakit ang tigas dito? Ayun. <coughs> Ah, tabi-tabi ha, kaibigan Merwin. Ah, linisin ko to. Kasi ang ano na to, ang sobra naka ano. Ah, ano ba to yung bahay mo? Wala kang kasama, kaibigan Merwin. Sabi niya mga kanter, wala daw siyang kasama. Naka, doon daw nakatira yung kasa, mga kasama niya sa ano, sa kabilang bundok. Ayun mga kanter, lilinisin natin. Uh, saka ano, hindi ano natin, linisin natin yung ano, yung bahay ni kaibigan natin. Kasi ang sobra yung ano, babagnot na dito. Yung siya kaibigan meron, ang sobrang naka, ano, yung wala ng araw pagpunta ko dito kasi meron na akong, meron pa akong trabaho doon sa bahay. Ano?
Ah, kaibigan Merwin, uh, ano na oh. Nalinis na, na nalinis na ito. Ah, daan tayo dito mga kanter. Ah, kaibigan Merwin, nandito ako no, ah, nagdala ko pang para pang-alay sa iyo. Mayroong ano, bulaklak dito. Mayroong ano, mayroong akong alay sa iyo. Yung ano, yung ano yun, yung gusto mo. Alam ko yun na ano, pagpunta ko yung ani, maminimukong dito, mayroong syuktong dinala namin. Saka hala, ay mga kanter, nakalimutan, nakalimutan ko pala yung ano, yung plato. Nandiyan yung ano, mayroong isang pagkain dala ko dito at saka yung syuktong. Ay, ilagay ko yung sa ano, silupin. Meron pala akong silupin. Yung mga kanter, oh. Pasensya lang kaibigang Merwin na ano, dugay ako naka, uh, punta dito. Ayun, no? Ayun, uh, dito, ito na ang pagkain mo. At saka yung syuktong. Ilagay ko lang sa ano, silupin. Nakalimutan ko yung ano, yung plato. Ano, ano ba yun? Matigas mo to. Ah! Ayan mga kanter. Ito. Ah, ito nang ano, pagkain at saka yung syuktong. Ito na. Ah, uh, lagyan natin yung baso. Tapos na ano, Ito yung ano, yung buti. Meron pang ano, sobra. Uh, kaibigan Merwin, uh, ano, tul- tulungan mo ako sa ano ha, yung baka mayroon akong pupuntahan sa ano, yung pag-vlog. Ikaw ang tumutulong sa akin. Nang dito lang, nang dyan ka lang sa ano, nang dyan ka lang sa kiliran ko. Kaibigang Merwin. Uh, sige, sige, sige. Ah, uh, ano, kaibigan Merwin? Mayroon bang nabibisita dito sa sayo? Wala. Kaibigan Merwin. Ah, wala nakapunta si Mukong dito? Ah, sige, sige. Ah, yung mga kanto. Wala pala dyan, ah, wala pala, ah, wala pala nakapunta si Mukong dito. Ang sobra daw ang busy ni Mukong. No? Ayun. Nag, ano daw, nagsama siya kang Tatsuki doon sa ano, baba. Nagba-vlog sila. Ah, uh, saka, uh, um, uh, hindi ko alam kung nagkasama pa ba sila si ano, yung si Bugoy. Ang alam ko lang si ano, si nagsama sila si Bugoy, si Dokyo at saka si Chard. Ah, uh, yung mga kanto, no? Uh, kaibigan Merwin, uh, ano? Ah, uh, pwede ba maka, uh, magkain ka dyan? Kaibigan Merwin? Bakit mahina yung ano? Yung mga ano mo? Ah, sige sige. Ah, nandito na ako. Ah, ano? Naglilinis sa bahay mo. Baka susunod punta ko dito mag ano, may dala ko no yung itak. Ah, lilinisin natin dito. Pa malakihan natin yung ano, paglinis. Yung bulaklak mo, tingnan mo. Ang laki na. Oo, ako man sa una ba? Ako nagtanim dyan. Yan. Ito, yung mayroon ng malaki. At uh, yung ano, isa lang yung bulaklak, yung ano, yung daw yung kamunggay-kamunggay. Ano ba yun? Kaibigan Merwin? Hindi ko alam yung ano yung bulaklak na ano yung tinanim ko.
Ang tatatawa pa siya mga kanter, oh. Tatawa pa siya, ano, hindi, hindi daw, hindi daw, ang sabi niya, hindi daw ako alam sa ano, yung bulaklak na tinanim ko. Ayun mga kanter, oh. Uh, ayan kaibigan Merwin, uh, kakain ka na. Kunin ko yung ano, kamera. Yan mga kanter, uh, kunin ko. Hindi man, ano, hindi siya kumain kung mayroong kamera maka, ano sa kanya. Yun. Ayun mga kanter, no. Uh, puntahan natin. Uh, good news. Tapos na siya pag tapos na siya kakain. No? Wala siyang kasabay dito sa punso na. Punso niya. Yun, puntahan natin. Tapos nakakaibigan Merwin. La, la, la. Ubos niya, bay. Yung mga kantero. Maubos niya yung ano, yung ilagay ko sa baso. Ah, ah nakakain. Bakit hindi yung ano, naubos mo ano, biskwit yung ano, pagkain, ah, pagka, pagka, ah, nakain pala. Ah, kunin ko yung ano mga kanter. Ang tapon ko. Ayun mga kanter. Ayun. Ito yung bulaklak na nilagay ko dito. At saka yung ano, yung paligid, mayroong bulaklak. Ayan mga kanter, no? Lagay natin to. Ah, kaibigan Merwin, eh, ah, ano, ah, meron akong sabi sa iyo. Kaibigan Merwin. Ayun, mahina na yung flashlight ko. Na naapsan ko paggabi. Yung mga kanter. Uh, oh, ay, masakit yung ano mga kanter.
Ayun, tapos na. Ayun, uh, uh, Hunter, no? Uh, dito na yung nagpunta na ako sa punso ni kaibigang Merwin. Uh, ano, ano pala? Uh, binigyan ko ng pagkain, ito maliliit na. At saka yung siyuktong, bigyan ko ng isa. Uh, sana ma, ano, uh, di, hindi natin makakalimutan yung kaibigan natin. Uh, yan mga ka, ano, uh, dito tayo magdadaan. Uh, yan mga ka, ano, uh, ano pala. At saka yung pagkain niya, uh, yung punso, yung bahay niya, mayroong anong puno ng kahoy. Uh, pagbalik ko, yung sa paligid, lilinisin ko. Ayun mga ka-Pilimon. At saka, uh, kaibigan Merwin, uh, sa susunod lang pagbalik ko, lilinisin ko yung ano, malalakihan ko to. Ayun, no. Uh, ang sabi niya, pagbalik daw ko, uh, sa susunod, baka makadala daw ako ng suktong. Uh, okay lang kaibigan Merwin, no? Uh, hindi ko yung makalilimutan pagbalik ko sa susunod. At saka yung ano mga kanro, uh, bikil pa yung flashlight ko. At saka uh, kaibigan Merwin, uh, siguro uuwi na ako mamaya. Uh, manghingi na ako ng ano, yung pang, yung basbas, yung kantang basbasan, binasbasan mo ko, kaibigan Merwin. Ah, sige, sige. Ayun mga kanter. Ang sabi, ang sabi niya mga kapili mo, ano daw, uh, doon daw niya eh, ano, lagay niya sa isipan daw mga kapili mo, uh, ano niya, uh, ibigay niya sa isipan natin mamayang gabi. Ayun. Ah, thank you, thank you very much, uh, kaibigan Merwin. Uh, bigyan mo na ako ng ano, yung ganyan. Kasi, uh, kasi hindi ako naka-vlog.
Meron akong naka ano, uh, meron akong trabaho kasi yung kung mag ano, hindi ako maka ano, uh, makasabay ni nilang itin. Bakit? Wala na ako, wala kaming kakainin yung isang araw, katatlo. Bakit? Walang kakainin yung ano, bigas. Ah, nang harvest namin ng ano, mais. Ayun mga kapilmo, no? Uh, dito lang ano yung ano, uh, hingi tayo ng ano, uh, uwi na lang tayo. Ah, ang init yung flashlight ko. Ah, ikaw lang mag ano, kaibigan Merwin. Ito yung ano, yung syuktong mo at saka yung pagkain mo. Uuwi na kami, kaibigan Merwin. Oh, sige, sige, sige. Ah, salamat, salamat. Uh, thank you, thank you, thank you sa eh, pag ano mo, uh, pag ano mo sa akin. Bye-bye, kaibigan Merwin. Uh, adto na ko. Ayaw mga kahantero. Ah, uh, <clears throat> uh, na ano, uuwi na ako kasi yung ano, gabi na. Gabi na mga kahunter. Oh, tingnan mo. Ang dangog-dangog dito. Na. Oh, ano pala oh. Ang ano, hion ko. Di, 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 di. Yung mga kahunter ko. Ang sobra ka ano. Ah, daw mabutong pantog ko mga kahunter. Saka hion ko. Kasi yung ano, pinansin ko yung ano, yung pagpunta kay kaibigan Merwin. Ayun mga kantero. Dito lang ako putulin ko tong video mga kantero.